Hello, good morning! Ang ganda ng sikat ng araw. Summer na summer na talaga. Di pa official summer. Spring pa lang, pero tignan nyo naman ang sikat ng araw. Napakaganda, napakaganda ng panahon. Nakita ko hinakot na yung basura kaya papasok natin. Ito. Tinabi na ng kapitbahay natin. Tara. Ito yung kulay green. Ito yung mga grass. Pasok na natin. Ito na, hihilahin ko na ito papasok. Sigurado. Magagalit na naman si Big Mama. <laughs> Hindi ko pa sila nakikita pero pag narinig nila to sigurado. Tatakbo dito yun at tatahol. Parang may narinig na akong tumahol. Ah, ayan. <laughs> Ayan na si Big Mama. Big Mama! What up, dog? What up, dog? Ano si isa? Si Paragos. <laughs> Yung isa, na puti, si Paragos. Ayun. <laughs> Nakakatuwa. Nagalit na naman kayo sa akin. Pinasok ko lang yung basurahan. Galit na galit si Big Mama. Ito sila. What up, dog? Mababait naman itong mga to eh. Kaya lang naiingayan sila sa basurahan. Pagka hinihila ko papasok o palabas. Para Big Mama. Itong brown si Big Mama. Ito. Itong puti na to. Si Paragos. <laughs> No, pagod na kayo. <laughs> Yun. Napasok na natin ng basurahan. Ay, ganda ng panahon.